Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kahapon nga paghawi ko ng kurtina dun sa may bintana, eh eto nga likod yung napansin ko. Dito ko na nga rin nilagay yung mga luma kong paso kasi nga plano ko pa sana maghalaman, kaso nga lang naisipan ko na itapon na nga lang din. Dati kasi talaga gustong gusto ko maghalaman, kaso nga lang hindi ko nga alam kung bakit nga hindi ako nabubuhayan. Gusto ko pa man din dati na lagyan nga to dito na maraming halaman na nakapaso. Kaso nga lang yung mga nilagay ko nga dito eh nagkandamatay nga lang din. At ayan pa nga nasa gilid pa nga yung mga puting paso na dati ko nga pinagbibili. Pero yung mga color white ay itatabi ko lang muna at baka maisipan ko na naman ngang maghalaman. Ganito nga yung itsura dito sa may harapan ng bintana namin, kaya nga madilim lang. Tapos meron nga rin puno ng kamyas. O diba kahit maliwanag nga sa labas, dito sa may harapan ng bintana namin ay madilim pa nga rin. Sa wakas nga ay dumating na nga itong in-order ko sa Shopee at sinukat ko nga kung kasya ba sa akin at kung maganda nga bang tignan. Lately kasi panay tingin ko nga ng mga cord sa Shopee at napakaganda nga nitong short. Mukha nga itong pinili ko para aesthetic pa din kahit sa damit. Honestly, kaya nga ako napa-order nito kasi malapit na yung wedding anniversary namin ng Daddy Gap at wala nga ako maisusuot. Paano, paulit-ulit na nga lang din yung mga sinusuot ko dahil sabi ko nga sa inyo ay hindi talaga ako palabili ng mga damit. At syempre, kung gusto nyo nga rin ito ay lalagay ko na lang ang link sa my comment section. Nakapaglinis na nga ako sa may sala pero eto nga ang kusina ay ganito nga yung itsura. Naku po, pagkakalat nga dahil hindi pa nga rin ako nakakapagligpit dito. Pero eto, nakapaghugas na nga rin ako kanina kaya naman pinunasan ko na nga isa-isa ng maisalansan na rin. Dapat nga kagabi ko pa ito i-upload kaso nga lang hindi ko na na voice over kakapanood nga ng Marry My Husband. Kinusot ko na nga rin yung ilang pamunas ko pati na nga rin yung minimap na ginagamit ko dito sa lababo. Ibinuhos ko na nga rin dito yung natitirang kinanaw ko na liquid dishwashing kasi nga sa ngayon hindi na siguro ako magkakanaw sa lagayan ko. May nabasa kasi akong comment na hindi nga raw maganda pagka hinahaluan nga daw ng tubig yung liquid dishwashing, mas prone nga daw yun sa bakterya. So pagkatapos ko nga dun sa lababo eh dito naman yung sinunod ko. Bali electric kettle nga yung ginagamit namin ngayon kasi naubusan nga kami ng gasol. Isa talaga sa masab sa bahay yung mga ganyang small appliances tulad nga ng mga electric kettle, rice cooker, electric cooker. Lifesaver talaga siya pagka nawawalan nga ng gasol. Naku po, tulad nga ngayon na wala pa nga kaming pambili. Eh opo, magaganda lang talaga yung mga gamit ko dito sa bahay pero struggle talaga kami financially. Nabanggit ko na rin naman sa inyo to dati na yung mga gamit ko halos dito sa bahay eh puro free sample lang. Yan nga yung mga dahilan ko kung bakit ko nga sobrang nai-enjoy talaga yung pagbablog. Alam nyo yon, kahit sinta-sentabos lang yung kinikita ko sa mga videos ko pero napakalaking tulong talaga sa akin pagka na-approve nga ako. At pag naging maganda nga yung benta mo dun sa isang product, panigurado, bibigyan ka nga ulit ng panibagong free sample. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pinunasan ko na nga tong patungan ko at pinag-aalis ko nga lahat ng wine glass at saka mga baso dito sa may ibabaw. Paano, ang alikabok na nga rin sa taas at bago ko nga ibalik tong mga baso at saka wine glass ay hinugasan ko nga muna. Pagkatapos ko nga mahugasan, eh, pinunasan ko na nga rin, saka ko nga binalik ulit isa-isa.
At after nga, pinunasan ko na nga tong infrared ko. Sa mga nagtatanong pala kung malakas ba yun sa kuryente ay hindi po. Pero ginagamit nga lang namin yun pagka ganito nga nauubusan kami ng gasol. Pero paano ko nga nasabi na hindi siya malakas sa kuryente kung hindi ko naman siya araw-araw ginagamit? Makikita nyo naman yan sa metro nyo kung ilang kilowatts nga yun nadagdag simula nga nung unang araw na ginamit nyo hanggang sa huling araw ng paggamit. Pero honestly, hindi ko nga yun binili kasi nakuha lang yun ng daddy sa raffle. Every year kasi may pa-kick off yung company kaya naman meron nga silang pa-raffle. Kahit nga yung electric kettle ko, nakuha lang din yun ng daddy sa raffle. O, diba? Sana all swerte sa raffle. So anyways, pag uwi nga pala ng daddy, inasikaso niya na nga itong router. Nakikikabit nga lang po pala kami ng internet sa mother-in-law ko. Bali ngayon pa nga lang kami magpapakabit ng ganitong router kasi nga medyo humina nga yung internet ngayon. Mura lang din naman yung singil sa amin, three hundred pesos ang monthly. Tapos nag-additional one hundred twenty-five lang kami para nga dito sa router. Sa wakas nga ay hindi na kami maglalag sa paglalaro ng M L at mabilis na nga rin ako makakapag-upload ngayon. Maya-maya nga nilabas ko na nga rin tong uulamin namin mamaya. Magluluto nga ako ng nilaga kaya pinabili ko na nga ang daddy ng pechay pati na nga rin patatas. Napansin ko nga tong pechay na meron nga gumagapang. Pinasabay ko na nga rin yung pagbili nga nitong tinapay para nga makapagmerienda na rin at nagugutom nga ako. Una ko na nga ditong pinalamanan si Gia kaso ayaw nga lumapit at nahihiya. May mga times kasi talaga na ayaw nilang nagpapakita sa mga mini vlogs ko. So kain po tayo mga Marcy at Parsi. At pagkatapos nga namin magmerienda ay sinunod ko naman magluto nitong uulamin namin. Alam nyo ba, ang ganda nga nitong ginagamit ko na pressure cooker dahil pwede nga rin to sa mga induction cooker. At hindi nga rin to kinakalawang dahil gawa nga to sa hard oxidation layer. Tapos pinaka nagustuhan ko nga dito kasi nga scratch proof. So pakukuluan nga lang natin yun ng kalahating oras at habang inaantay nga natin yun na lumambot, ihihiwain ko nga muna itong mga gulay na kakailanganin natin. Inuna ko na nga alisin yung dulo ng pechay tapos sinunod ko na ang hiwain itong patatas. Pagkatapos ko nga pala maghiwa, hinugasan ko na nga rin itong mga ginamit ko. At after thirty minutes, inalis ko na nga itong nasa ibabaw. Nantay ko nga lang lumabas lahat ng hangin tapos tinanggal ko na nga itong takip ng maisali na nga dito sa aking kaserola. Nagdagdag pa nga ako dyan ng tubig dahil napakahilig talaga namin sa sabaw. Nung kumulo nga, nilagay ko na yung patatas tapos naglagay na nga rin ako dyan ng pampalasa na asin at saka betchin. Pamintang pino na nga yung nailagay ko dyan kasi wala na akong pamintang buo dito sa bahay. Nang malambot na nga yung patatas, sinunod ko na nga itong mga pechay. At syempre, mas masarap nga yan kung meron nga tayong sausawan na kalamansi na may patis pati na nga rin sili. Naku po, napasarap nga ang kain namin kagabi dahil meron pa nga itong partner na soft drinks. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo.